Ah, grabe guys. <clears throat> Hindi mahulugan karami yung tao dito. Sobrang dami. Malupit. Dito, dahil dito sa may ano guys, dito sa ano nila, fountain na ano, dinadayo talaga ng mga taga rito, ah, ano, galing sa iba-ibang iba-ibang lugar. Tindi guys ng ano nila rito. Pasok ng turismo. Talagang ano, <clears throat> walang tigil yung tao eh. Halos di mahulog ang karayom guys sa dami. Ayan. Iba-ibang lahi. Kung saan saan galing na bansa guys. Pupunta lang dito, dinadayo po nila itong lugar na ito guys. Kaya dito, napunta rin tayo dito. Napasama po tayo sa excursion ng ano, barko. <clears throat> Kaya isa po tayo sa pinalad na makarating dito guys sa Roma.
Uh, night tonight.
Nakakatuwa guys na makita mo ganito karaming tao dito lang sa mga lugar na ganito na mga talagang ano, historical na lugar. Talagang sila ay nagbabayad pa at gumagastos ng malaki para lang po makapunta, makarating dito sa lugar na ito.
Entonces sí deberían poner.
So, ayan at uh, hanapin po natin yung ano, lugar dito. At, uh, mamaya po ay babalik na rin po tayo sa barko. Dito po yung meeting place natin. Meeting place po natin ay dito. Ayan, nandito na. Ipon-ipon na naman tayo dito para
Marlboro six twenty.
balik na tayo guys. Tapos na ang ating tour. Excursion, tapos na. Good, very good. Enjoy.
Yes, really.
<laughs> Really?
Pizza very good. Very good pizza there.
Ah, you eat pizza?
Yeah.
Mm. So, yan po. At uh, perfect. Perfect Saint Benedict. Ayan po yung kanilang ano. Aha.
Kakariki.
Phew. Maya-maya lang ay at aalis na at uuwi na naman sa barko.
The one baon I eat. The one baon I eat.
Bau?
No, the one uh, we drink. Yes.
Danny. Danny, number number two.
Juliana, that's yes.
Number two. Danny. Yes, Danny. Thank you. So, right. Napakasarap guys at uh, tayo nakarating dito ng hindi natin inaasahan. So, thank you, thank you sa Ponant, sa <laughs> sponsor. Thank you sa sponsor natin sa Bougainville.
Yeah.
At
Nakarating kami ng Vatican.
nakarating kami ng Vatican guys. Naikot namin yung mga ano nila, magagandang lugar dito. Historical guys. Eh.